Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. Ngayon po ang pag-uusapan po natin ay takot ka ba magnegosyo?
Sa lugar na to, isang lugar lang din tayo.
When the broke.
Napaka-unfair
Huwag kang matakot sumubok. Huwag kang matakot simulan ang iyong negosyo.
clearing na
Pag ikaw ay takot magsimula sa iyong negosyo, pag ikaw ay nagnenegosyo, huwag na huwag kang matakot. Mag-invest tayo, bigyan ng oras, pag-aralan ang negosyo na sinimulan mo.
na ganito.
Pag sa isip mo ay malugi ka, baka maloko ka, walang nagsasucess sa negosyo na nag-uumpisa sa negative. Dahil ikaw, gusto mo, pag invest mo ng pera, automatically, bukas yayaman ka na.
Siyempre yumaman, kaya
Tandaan mo palagi, once na ikaw ay nag-invest, huwag mong ipagkatiwala. Aralin mo yung negosyo na pinasukan mo.
huwag sumuko sa hamon ng buhay. Kung level one ka, ngayon mong level two naman.
Kung sa isip mo lang na once na nag-invest ka ng pera ay kikita ka ng ten percent up to fifty percent, niloloko mo sarili mo dahil wala pong ganon. Kahit nga bangko, hindi niya kayang magbigay ng ganong kalaking interes. Aralin mo at bigyan mo ng panahon. Huwag kang matakot. Aralin ang negosyo na sisimulan mo. Sa negosyo, mag-umpisa sa maliit, pero pag pinagpatuloy mo, binigyan mo ng panahon, inaral mo, lalaki at lalaki ang iyong negosyo.
Ang susi kung paano mo iangat yung sarili.